So yan, isang magandang umaga mga ka-farmers. So update natin yung puyas tsaka yung damo na muta. Ayan guys, tignan nyo yung muta, sunog na siya. Pero aarangkada ulit yan. So, ibig sabihin babaldahin lang yung muta para yung sibuyas ay makaangat. So ang in-spray natin dyan ay Ronstar tsaka One Side Gold. Ayan na po guys yung sibuyas din yun naman. Medyo maganda na rin. Ang daming muta talaga. Ayan, hindi nadali yung ibang talbos. Sunog lang. Sunog din yung ano. Sunog din. Magaan ulit yan. Maga talbos. Hindi so kapal ng muta. Oh. Makapal ang muta. Ayan, babaldahin nyo lang yung muta. Spray lang ng spray hanggang sa umangat na yung sibuyas. Dito naman wala naman muta. Ayan, may parteng pulo-pulo lang. So yun lang ang ating update sa sibuyas. Ayan, naka first application na pala tayo dito ng abono. Ito, pinakamakapal na muta. Ayan, oh. Dati kulay green yan talaga. Ngayon medyo nasunog na. Ayan, yun lang guys. One star at one side lang. Tsaka gold 60 ml. Same sa Ronstar at gold ay one side. Tsaka dalawang takip ng gold. Yun lang guys.